Sa loob ng halos tatlong buwan, pinoproseso ng S B P ang mga papeles ni Quentin Millora-Brown. Sinasabi ng kanyang kampo na mayroon siyang Philippine passport bago mag sixteen. Ngunit dapat itong dumaan sa FIBA at Philippine Immigration Authentication. Habang naghihintay, nagsumite ng aplikasyon ang S B P, habang hinihintay ang klasifikasyon sa kanya ng FIBA bilang naturalist o local. Sa katunayan, inihayag ng Samahang Basketbol ng Pilipinas ay tahimik na nagtatrabaho sa nakalipas na tatlong buwan sa eligibility ng dating U P Maroons one and Done star na maglaro sa Gilas Pilipinas. Ang National Basketball Federation ay nag-iipon ng lahat ng kinakailangang dokumento para i-back up ang claim na karapat-dapat na maglaro para sa Pilipinas bilang lokal sa ilalim ng mahigpit na mga patakaran sa pagiging kwalipikado ng FIBA. Ang kampo ng dating manlalaro ng U S N C double A Division one ay nagsumite ng kopya ng pasaporte na inaangkin nitong ibinigay kay Millora-Brown bago siya naging sixteen. Isang pangunahing kinakailangan para sa pag-aproba ng FIBA sa mga manlalaro na may dual citizenship. Gayunpaman, ang naturang dokumento kasama ang iba pang mga sumusuportang papeles ay kailangan pa ring mapatunayan bago makapaglaro si Q M B para sa Gilas bilang lokal at bigyan ang koponan ng luho sa pagkuha ng naturalist na manlalaro. Na ang posisyon ay maaaring depende sa mga pangangailangan ng koponan. Ang S B P ay mayroon ng kopya ng kanyang inaangkin na pasaporte mula noong siya ay unang pumasok sa U P. Ang problema lang ay kailangang i-double check ito bago isumite sa FIBA, otherwise, if worst comes to worst, it can be grounds for tampering. Bagaman, hindi sinasabi na pinakialaman o may pagdududa sa mga isinumiteng dokumento ni Q M B. Ngunit ito ay nararapat na pagsisiyasat, at ginagawa yan ng S B P sa lahat ng players na may same case ni Q M B. Kinumpirma ni S B P President Al Panlilio at sinabing ang kanyang federation ay naging napaka-agresibo sa pagbuo ng Gilas teams, lalo na ngayon na ang ibang mga bansa sa Asia ay aktibo rin sa kanilang sariling recruitment. Inihayag ni Panlilio na ang S B P ay nagpupursige ng husto mula noong huling quarter ng twenty twenty-four para makuha ang green light para sa twenty-four anyos na Filipino-American. Itinanggi ni Panlilio na sila ay nakaupo sa mga papeles ni Millora-Brown, na nagpahayag ng kanyang interes na maglaro para sa Gilas mula noong unang beses niyang suotin ang U P jersey.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.